Right mga kamukil, good morning. So araw po ng Lunes, no. Nandito tayo sa Tigato Project mga kamukil. Tinitingnan ko yung mga kailangang i-retouch dito mga kamukil. Yan. So, ito yung Tigato Project, no. So yung unang i-retouch dito mga kamukil, ito. Ito, paksi, nabundol, no. Pag-akyat ng mga gamit to. Ito pa, oh. Yan oh, kitang-kita siya, oh. Itim. Damage pag-akyat ng mga gamit. Ang dami. Uh, retouch tayo nito. Meron pa. Oh, ang dami nito. Bungi, bungi siya mga kamukil. Tapos, pero maliitan lang naman. So, ayusin natin. Ito, oh, kitang-kita nyo. Na ano ng gamit ah, pag-akyat. So, ngayon, ah, ayusin natin. No? Pangalawa, na under observation ko dito. Itong banyo. Ayan oh. May leak siya. Tapos yung tangke niya sa P-trap niya, ah, nag-o-overflow, no? I-check ko pa yun ngayon, baka hindi nalagay yung gasket. Kaya nag-o-overflow siya. Yun yung dahilan pag ginagamit yung lavatory, maging ano, ah, uh, overflow siya. O, tanawa dito sa kuwanaw. Itong kilid mga kanto sa may tiles dapit. Naidagan bungi ito, naidagan siwang.
Huwag ka na magsishare.
Ayan.
Alisin mo daw yung, yung ano mo daw daw, yung galon.
Dito check natin.
Magpipintura daw siya doon.
Oh, ito mga bungkilo.
Magsisemento pa.
Bungi.
Para madali.
Dami na pa diyaw, check up pa ni mga kuwanaw. Oh, tamaan ang mga gamit oh.
Natamaan yan.
Hmm. Ito ayan, sige lang. Ayusin natin. Ito pa, oh.
Matatapara ka niyan.
Oh, sige lang, basta nandito pa kami. Maayos natin 'yan.
Tapos mo daw yung ano, laman daw doon. Tobo daw yun.
Tapos ito, tanggal siya. So sa lahat ng project namin mga kamukil, ito yung madalas na may encounter namin.
Ay, nga pala, Nick, nakalimutan ko.
Ito. Matutuklo siya dito.
Ay, ito pa, oh.
Ang kahoy.
Tatanggal. Tatanggalin niya?
Oo, mahirap naman hindi. <laughs> Nakalimutan ko lang yan tanggalin yan mga kamukil. Isa na hindi ko natanggal.
Oo, oh, sabi niya.
Oh. Tatanggalin yan. Tinukod yan para maayos pagplastar yung ilaw kasi ni, pinadikit natin yung ilaw dyan eh.
Ah, okay. Sabi ko, bakit parang ano pa?
Hindi, nakalimutan yan tanggalin. Tiles lang yan, ma'am. Na kinating, tinukod.
Hindi, ay ako. Ganyan ba talaga yan pala? <laughs>
Hindi. Tapos meron pa ito mga kamukil. Oh. Ito, damage.
Oh.
Oh, kailangan nating i-repair, no?
Nestle. Ano yan, kape?
Uh, daganan yan o
Ah, yes ma'am. Sana
Lagyan mo ko na siya, te.
nasagi, no?
Twin pack at saka single.
Pagpasok ng mga gamit
Ano to? Original?
dito. So tinitingnan ko ngayon mga kamukil yung mga na-damage pa. O, hindi naman natin pwedeng pabayaan ganito, no? Nangako kasi ako kay ma'am uh, kailangan maayos natin. O, lumipat na kasi sila ma'am dito. Nagtitinda na sila dito. Ayan. Yan, pinarepair ko na. Yan. Para walang siwang. O, may request pa si sir dito na patakpan. Takpan natin.
Pay gamay. Dito? Oh, sige ba, i-quote mo pa gamay.
Uh, ito mga kamukil. Takpan natin to. No? Ito.
Oh, naa pa gamay.
Babayan lang ng langgam.
Dito?
O, tatakpan natin to. Ito kasi yung linya mga kamukil ng tubig. Pataas.
Oh. Oh.
O, ito. Damage. Hmm. O, tingnan. Aw, tanawa tanan mga kanto aw ha. So ito luma na kasi ito mga kamukil. Papalitan ko to. No, ito kasi yung lumang ano, temporary lang to. O, papalitan ko to ngayon. Bibili ako ng materials sa City Hardware. Kasi may ano pa. Lalagyan pa kami ng doorknob dyan sa pinaka storage, no. Okay. Mahuman ka niya diya, dong, napa dong ha. Oh. Yung mga yelo. Napa dito dong, batakanan to dong ba. Itong igawas ang kughos. So, yan lang manan mga kamukil, no? Mga minor problems lang yung ating binabalikan dito. Hindi naman gaano kalakihan. At pumunta na pala si architect dito, no? O, hindi kami nagkaabot ni architect. So, ito dito, O T R by June. Uh, siguro next week, meron na, kompleto na to, mabubuo na. So, yung babalikan ko dito, ito. Itong pagkakabit ng strip light, no? Doon sa dito na part. Saan yung baba ng ating O T R. Doon natin ikakabit yung strip light. Strip light meron pa doon. Meron pang materialis para sa ano. So ano pa ba? Hanapin natin yung mga nadadamage. Ayan, dami. Dami mga kamukil ito. Damage pagka ganito. Hindi maiwasan talaga to. Maglilipat na, no? Lalo na mga matatanda lang nandito. Iba yung nagbuhat ng mga gamit nila. O walang pakialam yung mga nagbubuhat eh. Ito, maliit lang to mga kamukil pero ang laking trabahuin ito. Damage. Ayan, trabahuin natin to mga kamukil. Okay, mga kamukil, ginabi na tayo, no? So naayos namin mga kamukil yung mga dapat ayusin, pero may kulang pa ako hindi na trabaho mga kamukil, no? Pero yung mga pagre-repaint ng mga pintura na dadamage, naayos na namin. O yung kulang, isang switch, saksakan at paglalagay ng detail sa breaker mga kamukil, no? Para hindi malito yung may-ari. So yun yung babalikan ko bukas. Tapos may lavatory nag-short tayo sa tubo. O yun na lang yung babalikan ko. Pero yung mga ilaw, ay, thank you sir ah.
Uh, yung mga ilaw mga kamukil, okay ko na, nakabit ko na lahat, no. Yung mga walang receptacle, nalagyan na natin. So ayan, kung napapansin nyo sa taas, nakasindi na siya lahat. So ayan na siya, maliwanag na siya sa taas. So yung pinakakulang nito mga kamukil, salamin na lang, no. Pag malagyan siya ng salamin, mas lalong gaganda to mga kamukil. No? Titingnan nyo, napakaawang pa sa taas, oh. Mga bintana, pintuan na salamin, wala pa, hindi pa naikabit, no. So yun na lang yung pinakakulang, pati yung mga banyo natin, pag malagyan ng partition yung mga uh, partisyonanan doon na salamin, maganda na yun mga kamukil, no. So bukas babalik ako dito, hapon na siguro, para palitan yung mga switch na luma na kinabit ko kasi nagkulang ako sa switch noon. Gusto ko lang mapagana kaya kinabit ko yon. So papalitan ko yun bukas. Okay? Thank you mga kamukil, maraming salamat.